Hello guys, uh, ganito pala yung pag-assemble ng kwan, frame. Yan o. Oh. Yan. Yan. Una nilalagyan ng kwan angle. Tulad nito. Oh, yan. Yan. Dapat eksakto. Saka ito guys, ito na yung kwan, yung buo na. Oh, ayan, oh, nilalagay. Yan. Ayan guys, meron kwan, oh. Yan yung connector niya, yan. Ito, ito, ito. Ayan. Dapat uh, ang cutting ng connector eksakto doon sa butas para wala siyang kwan, wala siyang gap. Pantay siya dito. Ito, pantay dito. Hmm, ayan, oh, katulad nito, oh. Ayan. Ayan, pantay. Ito guys, oh. Ito binubuo pa lang ito kasi ang design nito nandito, ilalagay na dito. Ito aluminum sheet, tapos yung dito glass. Ito yung salamin. Apat na to. Tapos may design pa to dito, dito. Design pa tayo. Yan, ganyan ang pag-assemble ng frame. Yan. Ito guys, yung paglagay ng ano. Yan, yung nilalagyan niya. Ito siya, yan, yan, yan. Pero dapat ito eksakto dito para wala siyang gap dito. Pa pantay yung kwan, yung aluminum. Yung ito. Oh. Ito pala yung nilalagay namin connector. Yan. Tsaka ito. Medyo mahigpit siya. Yan, yan. Oh.
Okay guys, salamat sa ulitin ulit. Uh, bibigyan ko kayo ng mga idea kung paano namin ginagawa itong mga pinto dito. Yan. Yan po si Master Jumrat. Okay guys, salamat.